Maglulunsad ang PAGCOR ng 24/7 hotline at AI-powered tools para maiwasan ang pagkahumaling ng publiko sa online gambling. Ang detalye sa report ni Mela Lesmoras.
Hindi pabor ang PAGCOR sa isinusulong ng ilang kongresista na tuluyan ang ipagbawal ang online gambling sa bansa. Ayon kay PAGCOR Chairman and CEO Alejandro Tengco, mas malalagay kasi sa panganib ang ating mga kababayan dito at tiyak na hahanap at hahanap pa rin ng paraan ang ilang negosyante para maipagpatuloy ang kanilang operasyon. Ang masakit pa niyan, tiyak na mababawasan ang kita ng gobyerno.
Ang posisyon namin ay stricter regulation, maski po sa magkaroon ng total ban, tuloy din po ang illegal gambling at ang masakit po ron ay lalong malululong ng Pilipino dahil walang proteksyon ang mga manunugal kung sakaling total ban na po yan, at higit pa ron ay wala pong papasok na revenue talaga sa ating pamahalaan.
Aminado ang PAGCOR na lumobo ang bilang ng mga Pilipinong naaadik sa online sugal ngayon. Mula sa 49 billion pesos noong 2024, inaasahang papalo pa sa 60 billion pesos ang kita ng PAGCOR mula sa online gambling. Mas malaki pa raw sana riyan ang kikitain ng gobyerno kung lahat ng nag-ooperate nito ay legal. Yun nga lang, sa tala ng PAGCOR, halos 40% lang ng mga operasyong ito ang rehistrado sa gobyerno, habang higit 60% naman ang illegal. Bilang tugon, pinaigting na raw ng PAGCOR ang pakikipagtulungan sa DICT, CICC, PNP, NBI at maging sa BSP ukol dito. Kamakailan lang, may maganda na rin daw na ibunga ang paghihigpit ng BSP.
Magsimula po nung araw ng linggo hanggang kahapon ay bumagsak po ng siguro ay 50% ang online gaming transactions magsimula nung iniutos ng Bangko Sentral na mag-delink muna ang mga e-payment platforms na ito sa integration with online gaming companies.
Giit ng PAGCOR, may mga hakbang na rin sila para matulungan ang mga kababayan nating naaadik sa sugal. Nakatakda silang maglunsad ng 24/7 hotlines. Makikipag-tie up din sila sa ilang software companies para sa paglulunsad ng AI-powered tools sa mga susunod na buwan.
Una, meron na pong self-exclusion buttons. Pangalawa, pwede na pong ma-monitor or matrack ang playing habits ng mga consumers. Kung saan, kung makikita ng Software o mamomonitor sa software na mas malaki ang natatalo mo sa iyong pagkapanalo, malaki na ang dinodeposito mo compared to your average deposit, then automatically your account will be suspended and reviewed.
Bilang isa sa mga income-generating agencies ng pamahalaan, humarap sa Kamara ang PAGCOR para makilahok sa pagpapatuloy ng deliberasyon ng proposed 2026 national budget. Habang pinalalaki ang kaban ng bayan, pagtitiyak ng PAGCOR, patuloy rin nilang paiigtingin ang kanilang serbisyo. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.